Hello mga ka-friends! Welcome back to our channel. Ako po ang inyong friendly urologist na si Dr. Joseph Lee.
Hello, ako po ang inyong millennial vet friend na si Doc Dan.
Pag-uusapan natin at sasagutin mo ang mga katanungan at mga comment. This is with regards to the dogs and the cat. O, ready ka na ba?
Ready, ready na.
Ay, ikaw pala yun. Ako na ready. Okay.
<laughs>
Okay. Mula kay Aisha_slime. Hi, Doc. Tanong ko lang po kung ano ang pwedeng gamot sa pusa ko. Ang tagal na po ng sipon niya. Ay, baka may pneumonia na. <laughs> Nagkaka-pneumonia pa pala. Halos 7 months na po ata yun. May vitamins na din po bang dapat painumin? Mabaho na din ang hininga niya. Ay, may halitosis rin pala ang pusa.
Yeah.
Pero maganda naman po siyang kumain. Ah, magana. Sorry po. Magana naman po siyang kumain. Sana po ay masagot mo. Doc Dan, okay, answer the question.
Okay, so parang dalawa yung gusto niyang malaman sa atin. Yung sipon at saka yung halitosis niya, yung pagbaho palagi ng hininga.
Duration of the sipon. Oh, parang taas na. Oo.
Kaso nga lang, doon sa sipon kasi, yung sabi niyang matagal yung kanyang sipon is
7 months.
baka merong ibang condition katulad ng baka mahina ang kanyang immune system ng kanyang alaga, or depende din kasi sa edad, or depende din kasi kung anong breed ng kanyang alaga, kasi meron din kasing mga exotic breeds na parang akala natin palagi silang sinisipon.
Oo. Yung parang cat.
Mas maganda dahil may sinabi din siya na halitosis is pwede kasing related din siya sa internal organs like the kidney. Lalo na sa'yo kasi <laughs> urologist.
Oo. Oo.
Yun. So,
Pero yung mga ano, yung would it mean that what the cat ate or yung mga dental caries, yung ipin niya, gano'n, nabubulok, pwede rin yun, halitosis.
it can be a factor also.
Oo.
But with regards doon sa kanyang questions kasi is kailangan talagang ma-check siya ng pinakamalapit na veterinary clinic kasi yung tagal kasi ng yung duration kasi is pwede kasing sabihin natin baka naman meron siyang viral infection which is very common ang cat flu na ang cause nun is pwede din siyang calicivirus na hindi lang nagkakaroon ng sipon, tapos pwede din magsusugat or meron din kasing parang katulad ng HIV sa tao, meron din kasi sa pusa which is FIV naman ang tawag sa kanila.
Yeah, ang tagal ng sipon. Alright. Calicivirus, oo. Ah, okay. Oo.
Kaya, mm,
Pero question, oo, question, Doc Dan, before you continue, no? Kasi sa tao kasi, you have allergic rhinitis, no?
mhm,
Sometimes, yung allergen tends to be externally surrounding us.
mhm,
Bigla naman, wala ka namang sipon, biglang sisipunin ka because of pollens and everything.
mhm. Yes.
So, pati cat are ultra sensitive to those. Eh, pusa naman eh. Can they be sensitive to their own furs?
Absolutely po. Yes po.
Ah, pati sa kanilang buhok, they can be sensitive.
Yun, nabanggit niyo din kanina yung with regards to the pollens, with regards to the dust, yun, lalo na kasi ang mga cats kasi kung saan-saan sila nagsisingit, yun, sa ibabaw ng or ilalim ng mga sofa, yung mga ganon.
Oo. Mm.
Isa ding mga factors, kaso nga lang, yung medyo pinapakita niya kasing sign is chronic na kasi siya, na matagal na kasi siya, na severe na meron ng other signs.
Mm. Alright. Yes, oo.
Kaya pinaka at the best advice natin sa sender natin is magpa-consult sa veterinary clinic para kung kaya man na magamot is magagamot siya, kung hindi man is at least mabigyan ng mga pampalakas ng resistensya para depende na lang doon sa immune.
Oo. Oo. Anong gamot yan, ah? Kidding aside, ah. Di ba pag minsan barado sa tao, barado, mga ganon, allergic, asthmatic, induced rhinitis, yung pagsisipon, they nebulize.
Ah, ah.
Ninenebulize mo rin ng pusa?
Oh, okay. Yes!
Ah, oo, okay.
Nane-nebulize din ng mga cats natin. Kaso nga lang, they have to consult veterinarians para sa tamang paggamit at kung ano mga ilalagay kasi ang mga cats kasi is very sensitive. Baka yung sounds pa lang nung nebules na yon is
Nebulizers. Oo, ah, oo. Trigger.
makaka-trauma sa kanila.
Ah, ganon.
Yun.
So pwede rin sila lagyan ng oxygen o yung suction ng phlegm.
Yes po.
Kasi tao, di ba, minsan pag maraming plema, sinasuction yun. Pwede rin gawin sa, the same thing.
Yes.
You do that.
Yes, same thing.
Oh, hindi ba sila very irritating to do that?
When I was in irritating kaso nga lang, we have to do it than to pabayaan na lang. When I was in other country, karamihan ng aking mga naging pasyente daily yan is parang mas sa Middle East kasi is baliktad dito kasi 70% dogs, 30% cats.
Mm. Mm. Mm, mm.
Parang doon is 70% yung naging pasyente namin daily. Tapos puro may sipon. Ang nire-recommend ko din palagi doon yung Salinase, pwede din yun. Tapos sisinghot lang nila.
Ah, ganun, oo. What about sa amin kasi, oo, yung Steroids.
Mm.
Do you give steroids to the cat?
We give steroids din, pero there is a duration kasi tulad lang din sa atin, steroids might lower their immune system.
Oo. So, lalo delikado.
Yes.
O, yan ha. Alam mo na yan kung anong sagot dyan. Ito, mula kay Clayden Fiago. Paano po lalabanan o maibabalik ang dating lakas ng aso? Eh, bigyan ng supplement, di ba? Lately, madalas po nagsiseizure ang aso ko. Ay, nagsiseizure ang aso. May fever at hindi mailakad ang paa. Pero ngayon, malakas na siya at kumakain ng kusa. So, why do dogs go into seizure? Ano ba yan?
Okay, we have to classify kung siya ba ay true seizure or yung minsan kasi nami-misconception yung simpleng fainting lang or syncope is
Oo. Or parang ano, ako ito na napapansin ko, I don't know if I asked you before, yung mga, yung chine-check up yung mga dogs ko, yung parang twitching, yung mga ganun-ganon.
Yeah. Mga
Is that a sign of seizure or going into seizure or ano?
Okay, so that's a complication or signs of problem with the nervous system or yung tingling ng kanilang muscle. Yun, kaya kailangan natin maklasify yung true seizure into syncope kasi kapag true seizure talaga siya na yung duration niya is 1 minute, minsan umaabot ng 30 minutes or an hour, tapos hindi conscious yung ating pasyente, baka mas severe na condition.
Yeah, oo. Right.
Or pwede rin na yung syncope kasi na tinatawag is conscious yung ating pasyente na parang nangisay lang siya, tapos in a matter of seconds, okay na ulit siya. Yung kailangan siyang i-classify yun kasi parang nagiging, minsan kasi sa mga clients is parang nagiging parehas lang yun.
Oo.
So kapag with regards to that, kailangan talagang ma-check with regards sa mga laboratory kasi baka yung mga conditions na yan is pwede din siyang bacterial, viral infection, or pwede din siyang meron siyang problem with regards to the flow of the blood, kulang yung oxygenation.
Right. Oo, tama.
At the same time, baka meron din siyang problem with regards to the heart. Yun yung related doon.
So pag mga ganyan kasi, anong dapat natin gawin para ano, whether it's not seizure or not, no, para bumalik yung sigla ng aso natin? Pag kunyari, feeling mo matamlay, feeling sick, gano'n, oo.
The best thing to do is yung regular veterinary check-up. Yun yung pinaka the best.
Oo.
Kasi,
Pero ang problema kasi minsan sabi niya, ay, gastos-gastos.
oo.
Parang yearly, oo. Parang lagi-lagi na lang ano, may follow-up. Actually, that came to my ano before. Parang, Eh, di ba, ang dami kong aso. Alam mo, ilan doon eh, parang ang dami, parang araw-araw, ano, but you have to do it, di ba?
Oo.
You have to do it, oo.
Yes po. Kasi yung mga ganyan na signs na kumbaga simple pa lang is a kumbaga binibigyan ka na ng idea na yung simpleng pananamlay pa lang, since hindi kasi sila nagsasalita, maaaring kayang-kaya pa ng resistensya nilang labanan kung anong meron silang sakit ngayon. Pero eventually, pag naulit-ulit, mas malala na siya. So, the more earlier na ma-detect kung ano man yung nagko-cause doon is mas maganda kasi mas mahal kapag mas naging severe na siya.
Exactly, oo. Yes, oo. So, kailangan tandaan nyo ha, mga listeners natin, the earlier, the better. Kundi mahal. Kasi mahal, mahal actually pumunta sa clinic ng vet.
Mm.
<laughs> Diba? Anmore 5636. Doc, napaliguan ko po yung pusa ko while she is in heat. And kinabukasan po ay bigla siyang nanghina at ayaw na po kumain.
Mhm.
Ang init niya po nanginginig. Oo. So nanginginig, may nilalagnat siguro.
Mhm, hmm.
Nabanlag din po yung mata. OMG.
Okey.
Oo, kasalanan ko po ba yun? <laughs> Dahil napaligo ko. Paano panliligo yan?
Oo.
Hot water, warm water, whatever. Meron bang ganyang paniniwala? Is it a myth or just a myth?
Okey. So, depende din kasi sa season kung halimbawa malamig kailangan nating paliguan ng warm water. Kaso nga lang with regards to the hindi katulad ng dogs na walang problema kahit in heat sila is paliguan mo.
Yeah, oo. Yun ang gusto ko sabihin sa iyo, ano, Dan, no? Kasi yung Holy Week when we were on break, oo, pinaliguan ko.
Mm.
I took the break to ako nagpaligo.
Mm.
Tuwang-tuwa sila and showering ang tagal.
<chuckles> Mm.
Ang tagal-tagal pero happy kasi mainit eh. Oo. Is this the same thing with ano, yung sinasabi mo, the same thing with cats?
With cats naman, they are not used to bathing, yun.
Taking a bath?
Kasi malinis sila sa kanilang katawan. We have to bath the cats if necessary, kung kinakailangan.
Ah, oh.
Lalo na sa mga ganyan na wala namang problem na paliguan natin yung mga cats natin na in heat.
So tipid.
Kaso nga lang, kung kinakailangan lang silang paliguan.
Mm.
Kasi pwede rin kasi nangyayari sa kanya ngayon is stressed na siya.
Mm. Mm.
Yun. So, lumalabas yung normal na behavior ng kanyang katawan.
Mm.
At the same time, pag pinaliguan pa natin is baka lalo siyang matotraumatize, may stress. Cause talaga ng kapag hindi kinaya ng kanyang katawan ang trauma, ang stress is dun lumalabas yung mga other signs.
Ayun.
Lalo na nabanggit din niya na nabanlag yung kanyang mata,
Nababanlag pala yun.
which is I don't
Think it's correlated.
yeah, it's related. So not unless yung Ating possibility or not unless yung ating pasyente mismo is baka kulang siya ng red blood cells, yung mga ganun.
Baka banlag na siya talaga. <laughs>
So, much better ipadala sa pinakamalapit na veterinary clinic ulit para ma-check talaga at malaman kung ano yung cause.
Oh,
Baka yung pagkabanlag niya is meron para siyang mga cataract na mas severe, which is kailangan talaga ma-check through tonometry para malaman yung mga pressure.
yes, oo. Oh, gano'n?
Baka dahil dun sa meron na pala siya dati, tapos yung pagkaligo mo, tapos na-stress siya, na-trigger yung kanyang cataract, glaucoma, yung mga ganun.
Oh, ang toxic. Oh, oo.
Kaya pinaka the best talaga is malaman kung ano yung cause.
Oo. So, kagaya ng sinabi ng ating nag-comment, no? So, matitrigger ba siya? Ito ba isang cause rin ng ano, yung siguro pag-shower sa paghihina ng kanyang alaga? Kasi kawalang gana rin kumain at biglang uminit yung katawan. Would you think na may kinalaman ito sa mainit ang katawan tapos pinaliguan mo, nag-down yung ano ng temperature niya?
Yes, yung change ng temperature doon sa kanyang katawan is pwede din isa siyang factor.
Para sa ating mga nanonood at mga ating mga subscribers, if you have suggestion with regards to our topic, you can message on the comment box below. Okay, Doc Dan.
At huwag niyo din kalimutan na i-like, i-share ang aming mga videos.
At syempre, mag-subscribe kayo sa aming YouTube channel. Muli, ako po ang inyong pet lover, talaga pet lover, at friendly <laughs> urologist na si Doc Joseph Lee, kasama ang aking ina-anak na magaling na
Ako si Millenial Vetfriend na si Doc Dan dito sa The Paws Pet Lifestyle Channel.
<laughs> The Paws Pet Lifestyle Channel.